Hello guys! Welcome po sa aming munting channel. Ako ngayon ay naghahalaman together with my buntis na asawa. Marahil hindi ko pa nabanggit sa lahat ng aking mga video na ang aking asawa ay merong dalawang bisyo. Totoo po, meron pong bisyo ang aking asawa. At ito po ay dalawa. Ang una, ang kanyang bisyo is paghahalaman. Ikalawa, ang kanyang bisyo is ako. <laughs> Kaya ako nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon sa aking napangasawa sapagkat ang kanyang bisyo ay paghahalaman. Hindi kagaya ng iba na ang kanilang bisyo ay sugal, mahjong, bingguhan, saklaan at iba pa. Kadalasan ngayon yung mga nanay, sila na yung makikita mo na laman ng mga sugalan. Pero salamat sa Diyos, binigyan ako ng mabuti at mabait na asawa. Tama yung sabi ng Bible, ang yaman ay namamana sa magulang, ngunit ang mabait na asawa ay galing sa Panginoon. Kaya ako'y nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat binigyan niya po ako ng mabait at magandang asawa. Sa totoo lang po mga minamahal, hindi ko makita yung aking sarili na mabubuhay sa isang mundo na walang mga halaman o mga puno man lang. Ito ay kaloob sa atin ng Panginoon, kaya dapat po natin itong pag-ingatan at pahalagahan. Ako'y naniniwala na kahit napakaunlad na ng ating sibilisasyon, tayo ngayon ay nasa tinatawag na na computer age, ay darating pa rin ang panahon na bawat isa sa atin hahangarin pa rin mabuhay na kasama ang mga puno't halaman. Ito talaga ang ipinagkaloob ng Diyos na makakasama natin sa habang panahon. Sa pagkakataong ito ay nais ko lang sanang i-share yung apat na bagay na inihanda ng ating Panginoon Diyos bago niya likhain ang mga tao. Alam natin na ang Diyos ay napakatalino. Alam niya ang ating pangangailangan at talagang kailangan. Kaya bago niya tayo likhain, meron muna siyang mga inihanda upang sa ating pagdating ay mamumuhay tayo na kasiya-siya, produktibo at may kasapatan sa mundong ito. Ano-ano ba yung mga inihanda ng Diyos bago niya likhain ang mga tao? Ang una is yung dako na kanyang titirhan o paglalagyan sa tao. Mababasa natin sa aklat ng Genesis na bago niya likhain ang langit at ang lupa, ang lupa ay walang anyo o walang laman. Ibig sabihin, bago niya likhain ang tao, ginawa niya munang livable ang sanlibutan para sa tahanan ng tao. Kung mapapansin po ninyo mga minamahal, nung nalikha ng Diyos ang mga puno, halaman, hayop at ang lahat, ay saka pa lamang nilikha ng Diyos ang tao. Ibig sabihin, kumpleto na ang pangangailangan ng tao sa kanyang pagdating. At pagkatapos noon ay nagpatubo pa ang Diyos ng halamanan sa Eden upang dito ilagay ang tao.
Dito nakikita natin kung gaano kabuti at kamahal ng Diyos ang tao. Isipin niyo po, sa halamanan ng Eden, ang mga unang tao ay mga hubad noon, pero hindi sila giniginaw. Hindi sila kailangan magbungkal ng halaman o magtanim para sa kanilang kakanin. Ang lahat ng pangangailangan ng tao ay nasa paligid lamang niya. Kaya naman ang Diyos ay nagbigay ng utos sa mag-asawa na ang sabi niya, punuin ninyo ang buong lupa, magpalaanakin kayo at inyong supilin. Ipinapakita ang isang katotohanan na nais ng Diyos na pamahalaan ng tao ang mga nilikha ng Diyos upang ito ay maingatan sa mahabang panahon at panatilihing paraiso ang lupa sa pamamagitan ng tao. Yamang ang sanlibutan ay ipinagkaloob ng Diyos sa tao, nais ng Diyos na manatili ito ayon sa pangangalaga ng mga unang tao. Subalit kung mapapansin po ninyo, mga minamahal, kahit ipinag-utos ng Diyos na ang tao ay magpalaanakin at magpakarami, kapansin-pansin na nung panahon ni Noe ay nilipol ng Diyos ang sangkatauhan. Ang dahilan ay sapagkat ang ipinag-utos kasi ng Diyos na dumami ay yung mga matutuwid na tao at hindi yung mga masuwayin sa kanyang kautusan. Kaya kung tayo po ay nabubuhay na lumalabag sa kautusan o kalooban ng Panginoon Diyos, tiyak darating ang panahon na tayo po ay kanyang lilipulin sapagkat ang nais ng Diyos na manatili ay yung mga tao na handang magpasakop sa Kanya at namumuhay ng may kabanalan. Ikalawang inihanda ng Diyos bago po lalangin niya ang tao ay yung kanyang kakainin. Tanda natin, hindi tayo nilikha ng Diyos na parang robot na nilalagyan lamang ng langis o nilalagyan ng gasolina. Hindi rin tayo de-charge na pagkatapos ma-charge ay meron ng lakas para gumawa ng anuman. Tayo ay nilikha ng Diyos na upang manumbalik ang ating kalakasan at kalusugan ay kumakain po tayo ng masasarap at masusustansyang pagkain. Nilagyan niya tayo ng dila upang ma-appreciate natin yung sarap ng buhay. Isa sa nagpapasarap sa buhay ng tao ay yung pagkakaroon ng masarap na pagkain na alam niyang nagbibigay sa kanya ng magandang kalusugan. Kaya naman ang mga orihinal na pagkain na ibinigay ng Diyos sa tao ay yung mga prutas at halaman, sapagkat ito po ang may pinakamabibisa, pinakamatataas na nutrients na pwedeng magpahaba ng buhay ng sinumang tao. At noong panahon ng Bahanggunaw, alam natin na nalipol maging ang mga halaman at ang mga puno. Kaya walang mapagkuhaan ng masustansyang pagkain ang sangkatauhan. Kaya walang mapagkunan ng pagkain ang mga tao. Kaya ang ginawa ng Diyos ay ipinag-utos niya na kumain ang tao ng hayop upang masapatan ang pangangailangan. Subalit kapansin-pansin na hindi naman lahat ng uri ng hayop ay ipinakakain ng Diyos. Sapagkat wala pa ang bansang Israel, ay lumikha na ang Diyos ng mga hayop na marurumi at malilinis. Kaya naman yung idea sa pagkakaroon ng malinis at maruming hayop ay hindi po nag-start sa bansang Israel.
Ito po ay panahon pa ng creation. Kaya noong time ni Noe, ang ipinabukod sa kanya ng Diyos ay ang malilinis at ang maruruming hayop. Ano po yung tungkulin ng mga malilinis? Ito po ay ibinigay ng Diyos sa tao upang kanyang kanin at gamiting panghandog. Ang marurumi namang hayop, sila naman ay tutulong upang malinis ang sangkatauhan. Sapagkat ang mga hayop na ito, ito po ay tinatawag na mga scavenger. Dahil sa kanila ay nananatiling balance ang ating ecosystem. Isipin nyo na lamang po ito, mga minamahal. Kung ang uwak ay hindi nilikha ng Diyos, ayon sa mga scientists, ay maaaring matagal nang nalipol ang sangkatauhan o ang lahat ng uri ng hayop, sapagkat may mga hayop na namamatay sa sakit. Kung ang isang hayop ay namatay sa sakit at makain ito ng ibang hayop, ito'y pagmumula ng isang uri ng virus o sakit na maaaring lumipol sa buong kagubatan. Subalit dahil sa mga hayop kagaya ng uwak, sila po ay idinisign ng Diyos na kaya pong kumain ng mga hayop na namatay sa sakit at hindi po sila namamatay o naaapektuhan. Dahil sa mga ganitong uri ng hayop, napipigilan ang pagkalat ng peste o sakit, kaya nananatiling balance ang ating ecosystem. Like for example, yung aso at pusa, hindi po siya kinreate ng Diyos para kainin. Sila po ay bilang tagapagbantay o tagapangalaga rin sa mga tao. Dahil sa mga aso ay nananatiling safe ang ating bahay. Ang mga kabayo naman ay nilikha ng Diyos hindi upang kainin, kundi upang gamitin ng tao sa mabilis na transportasyon. Ang mga hayop naman sa dagat na walang palikpik o kaliskis, sila naman ay tagalinis ng dumi o janitor po sa dagat. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng malinis at marumi, nagiging balance ang ating ecosystem. Sa makatwid, yung mga malilinis na hayop, ito po yung ibinigay ng Diyos sa tao upang masapatan ang buhay. Yung mga marurumi naman, hindi niya naman ito ibinigay para kainin kagaya po ng baboy. Sapagkat ang mga ito ay idinisign ng Diyos upang maglinis o maging scavenger. Alam niyo po, meron pong mga scientists na nag-ipon-ipon galing sa ibang bansa at gumawa sila ng pag-eksperimento patungkol po sa baboy. Pinag-aralan nila yung iba't ibang klase ng baboy kagaya ng mga baboy doon sa wild, baboy na pinapakain ng feeds, baboy na pinapakain ng kaning baboy at kung ano-ano pang klase ng baboy na iba't iba yung uri ng kinakain. Alam niyo po, mga minamahal, sa kanilang pag-aaral, ni isa, wala po silang nakitang malinis. Kaya tama yung sabi ng Bible, yamang ikaw ay isang bayang pinili ng Diyos at kanyang inaring sa kanyang sariling pag-aari, huwag kang kakain ng anumang bagay na marumi at karumaldumal. Kaya ayon po sa pag-aaral, yung mga tao na ang kinakain lamang ay yung malilinis na ipinapakain ng Diyos, higit na mas mahahaba ang kanilang buhay kaysa sa mga tao na kumakain ng marurumi at karumaldumal.
At hindi pwedeng baliwalain ang bagay na ito. Sinasabi kasi ng iba, eh pagkain lang naman yan eh. Hindi naman ganun kalaki ang kasalanan na magagawa mo sa Diyos kung kumain ka ng mga marurumi at karumal-dumal. Pero tandaan po natin, saan po ba nagkasala ang unang mag-asawa? Hindi po ba dahil din sa pagkain? At yung kanilang pagkain na lumalabag sa kalooban ng Diyos, ito po ang naging dahilan ng kanilang kamatayan. Kaya naman hindi idinesign ng Diyos ang tao upang mamatay, kundi manatiling buhay, malusog at malakas. Ang ikatlong ipinagkaloob ng Diyos o inihanda ng Diyos bago likhain ang tao ay ang kanyang mga kautusan. Alam natin na matapos ihanda ng Diyos ang tirahan ng tao, maging yung mga bagay na kanyang dapat kainin, ay ibinigay din ng Diyos sa tao ang kanyang mga kautusan upang ang tao po ay mabuhay na nakadepende na sumusunod sa kalooban ng ating Panginoon Diyos. Subalit ang masaklap na katotohanan ay mas pinipili lamang ng tao yung mga bagay na material o yung bagay na makapagpapasaya lamang sa kanya, at yung kautusan ng Diyos ay kanyang binabaliwala. Walang pinagkaiba sa ating panahon na sinasabing na dahil tayo ay naligtas na sa biyaya, ay hindi na natin dapat sundin ang kautusan. May mga mangangaral na nagsasabi na hindi na dapat sundin ang kautusan sapagkat ito ay para lamang sa bansang Israel. At dahil hindi naman tayo mga Israelita o galing man sa lahi ni Huda, ay hindi natin pananagutan na sundin ang kautusan o ang 10 utos. Pero kung mapapansin po ninyo, maraming mga lingkod ng Diyos o mga tao bago pa lumabas ang bansang Israel, ang nagkaroon na ng pagkakasala sa kautusan o sa 10 utos ng Diyos. Ang pangunahin po dyan is siyempre yung unang nilikha ng Diyos na si Adan. Nung sinuway ng mag-asawa ang utos ng Diyos, ang tukso sa kanila ni Satanas, sila ay magiging parang Diyos na nakakakilala ng mabuti at masama. Ito ay labag sa isa sa mga kautusan sa 10 utos na nagsasabing huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Ibig sabihin, nasuway ni Adan ang pangunahin sa 10 utos ng Diyos. Ganon din si Cain na naging anak ni Eva at Adan ay nagkasala rin sa pagpatay nung kanyang patayin ang kanyang kapatid na si Abel. Nalabag ni Cain ang kautusan ng Diyos o isa sa 10 utos ng Diyos na nagsasabing huwag kang papatay. Nung panahon naman ni Jose, tinanggihan niya yung tukso ng asawa ni Potiphar sapagkat alam niya na ang pangangalunya ay malaking kasalanan sa Diyos. Ang pangangalunya ay bahagi ng 10 utos, isa sa mga utos ng Diyos na nagsasabing huwag kang mangangalunya. Ito'y maliwanag na katunayan na ang kautusan ng Diyos, ito po ay ibinigay ng Diyos sa tao at sa sangkatauhan upang mapabuti siya sa habang panahon. Kaya nga nung ang Panginoong Kristo ay isugo dito sa lupa, ang kanyang pahayag is, hindi ako naparito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain kundi upang ganapin at ipaliwanag. At ang pahayag pa ng Panginoon, kung sino man ang magturo na hindi na dapat sundin ang kautusan, ay tatawaging kaliit-liitan sa kaharian ng langit. Subalit ang mga tao naman na sinusunod ang kautusan at itinuturong ito'y ingatan o ganapin, sila naman daw, sabi ng Panginoon, ay tatawaging dakila sa kaharian ng langit. Kaya ang kautusan ng Diyos ay napakahalaga. Ibinigay ng Diyos ang kautusan upang sa pagtahan ng tao, siya ay maging matuwid, banal, at karapat-dapat sa harapan ng Panginoon. Sinasabi naman sa aklat ng Ecclesiastes na hahatulan ang tao batay sa kanyang mga gawa. Kaya ang mga tao na lumalabag sa kautusan at nagtuturo pa na hindi na ito dapat sundin, sila ay hahatulan ng Panginoon pagdating ng panahon. Ang ikaapat at huli na inihanda ng Diyos bago niya likhain ang mga tao, ito'y walang iba kundi ang ating tagapagligtas. Ang ating Panginoong Kristo ay tagapagligtas ng buong sanlibutan. Sabi nga sa Biblia, bago likhain ang sanlibutan, ay itinalaga na ng Diyos na ang tao ay mapasailalim sa pagkukupkop ng Panginoong Kristo. Ganito kabuti ang ating Panginoon Diyos na bagamat ibinigay ng Diyos ang kanyang kautusan upang maging tanglaw o gabay ng mga tao, ay alam pa rin ng ating Panginoon Diyos ang posibilidad na ang tao ay mahulog at mawalay sa Kanya. Kaya naman itinalaga niya ang ating Panginoong Kristo bilang kasangkapan sa paglikha o paglalang ng sanlibutan. Binabanggit sa Biblia na sa pamamagitan ng Panginoong Kristo ay nilikha ang lahat ng mga bagay at alinman sa mga nalikha ay hindi pwedeng malikha kung wala siya. Kaya tamang-tama ang pagiging tagapagligtas ng Panginoong Kristo. Siya po yung ating Savior, at the same time siya din ang ating Redeemer. Hindi maiintindihan ng sino man o ng ano paman ang pagmamalasakit ng Panginoong Kristo, kaya siya ang ginawang tagapagligtas. Subalit maa-appreciate lamang ito ng mga taong nauunawaan na ang Panginoong Kristo ang siyang kinasangkapan upang malikha ang buong sanlibutan kasama na ang tao. Sapagkat ang ating manlilikha, higit kanino man, ang may pinakamalaking pagmamalasakit sa atin na mga tao. Kumbaga, kung may mga kakilala tayong masasamang tao, minsan naiisip ng sino man na dapat na itong mamatay o hindi na dapat magpatuloy ang kanyang buhay. Subalit hindi ganon ang ating Panginoong Kristo. Alam niya na kahit gaano kasama ang tao, ay maaari pa rin itong magbalik loob at mamuhay ng matuwid ayon sa kanyang banal na kalooban. Kaya naman ang bawat isa sa atin ay binibigyan ng pagkakataon na magbalik loob at magsisi.
Ang Panginoong Kristo ay bukas ang dalawang palad upang tayo po ay tanggapin. Yamang siya ang ating manlilikha, alam niya rin ang ating kakayahan at ang ating kapasidad. Kaya kung tayo patuloy pa na binibigyan ng buhay at lakas, ito'y pagkakataon na ipinagkakaloob sa atin ng Diyos upang tayo'y magbalik loob sa Kanya. Kaya nga sabi sa Biblia, kung nagawang ipagkaloob ng Diyos ang kanyang anak, hindi niya ba maipagkakaloob ang lahat ng bagay sa atin? Kaya naman napakabuti ng ating Panginoon Diyos. Hindi lamang yung ating pangangailangan, yung ating titirhan, at yung kanyang kautusan ang ipinagkaloob sa atin. Ipinagkaloob niya rin yung pinakaimportante niyang kayamanan. Ito'y walang iba kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo. Alam ni Satan ang katotohanan ito. Alam ni Satan na ang tagapagligtas ay ang ating Panginoon Diyos. Kaya naman mapapansin po ninyo, marami siyang mga agent na kanyang kinakasangkapan upang magturo na si Kristo ay hindi tunay na Diyos. Sapagkat hindi nga naman kasi pwedeng iligtas ng tao ang kanyang sarili, kaya tamang-tama ang ganitong pambitag upang ang tao ay hindi maligtas. Alam niyo po mga minamahal, kahit sumasampalataya ang isang tao sa Panginoong Kristo, subalit tao lamang ang kanyang pagkakilala sa kanya, ay hindi pa rin siya maaaring maligtas. Sapagkat ang sabi sa Biblia, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao. Kaya naman, nung ang ating Panginoong Kristo ay nasa lupa pa, ipinakilala niya sa kanyang mga alagad ang patungkol sa kanya, kung sino siya at kung saan siya nanggaling. Kaya nga may pagtuturo ang Panginoong Kristo na ang sabi niya, ako'y bumabang mula sa langit. Ano nga kung inyong makita na ang anak ng tao ay umaakyat sa kinaroroonan niya noong una. Ganon din itinuro niya sa kanyang mga alagad na ang sabi niya, bago pa si Abraham ay ako nga. Dito'y maliwanag na tinuturuan niya yung kanyang mga alagad na siya ay hindi basta sinugo lamang ng Diyos, kundi siya ay isa na nagtataglay ng likas ng ating Panginoon Diyos. Kaya yamang ang Panginoong Kristo ang manlilikha, siya rin ang ating manunubos. Kaya naman kung meron tayong tamang pagkakilala sa Panginoon at tayo magbabalik loob sa Kanya, mapapakinabangan po natin ang kaloob na ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon Diyos. Ito nga po yung pagliligtas ng ating Panginoong Hesukristo. Ang sabi sa Biblia, walang pangalan na ibinigay sa silong ng langit na sukat nating ikaligtas.